Hiniling na ba sa iyo ng Diyos na isuko ang isang bagay na mahalaga sa iyo? Marahil ito ay isang relasyon na matagal mong pinanghahawakan, isang posisyong pinaghirapan mo ng maraming taon para kumita, o isang pangarap na natamo mo sa buong buhay mo. Paano ka tumugon sa lahat ng ito? Sa pagpapatuloy natin sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Paano ka tumugon kapag hiniling sa iyo ng Diyos na gumawa ng mahirap na pagpili o desisyon? Paano ka tutugon kapag ang mga bagay ay hindi napupunta ayon sa plano? Sinusubukan mo bang tanungin ang Diyos, o sinusubukan mong malaman kung bakit hihilingin sa iyo ng Diyos na gumawa ng ganoong desisyon? Marahil ay nagtataka ka kung bakit napakatagal ng mga pangako ng Diyos. Bilang mga tao, may posibilidad tayong maging lohikal sa lahat ng bagay. May posibilidad tayong mangatwiran sa bawat desisyon, lalo na pagdating sa Diyos na humihiling sa atin na gumawa ng isang bagay na mahirap at sumuko. Nais naming malaman ang lahat, gusto naming tanungin ang lahat. Bakit hihilingin sa akin ng Diyos na isuko ito? Hindi ba niya alam na ito lang ang meron ako? Bakit niya ako hihilingin na umalis sa trabahong iyon? Bakit pinipigilan ako ng banal na espiritu na kunin ang makatas na kontratang iyon? Bakit niya ako hihilingin na lumipat? Paano maglalahad ang lahat? Bakit? Paano? Paano kung? At tuloy-tuloy ang mga tanong. Minamahal, magpahinga at itigil ang pagtatanong. Parang may nakalimutan ka, at iyon ay ang ating Diyos ay hindi mapag-aalinlanganan. Siya ay higit na dakila kaysa sa tao, at siya ay may kapangyarihan. Siya ay omniscient, dahil alam niya ang lahat ng bagay. Nakikita niya ang wakas mula sa simula. Alam niya ang wakas ng sitwasyon dahil siya ang Alpha at ang Omega. Kaya't magpahinga at hayaan siya na maging Diyos. Bakit subukang suriin at unawain ang taong lumikha ng iyong mga pandama? Bakit sa tingin mo na ang iyong mga taon ng karanasan sa Earth ay maaaring maghiwa-hiwalay ng mga paraan ng isang walang edad na Diyos? Kapag ang Diyos ay humiling sa iyo na gumawa ng isang bagay o nangako na gawin ang isang bagay sa iyong buhay, hindi kailanman hinihiling sa iyo ng Diyos na alamin ito. Nais niya lamang na maniwala ka at magtiwala sa Kanya. Ang isa sa mga dahilan kung bakit natin kinukwestiyon ang Diyos ay nakasalalay sa ating kawalan ng pananampalataya at pagmamalaki sa pagkilala na tayo ay limitado. Aabutin tayo ng maraming siglo para sa ating limitadong pag-unawa upang malaman ang isang walang limitasyong Diyos. Alam mo bang ang paraan ng Diyos ay hindi paraan ng tao? Kung paano gumagawa at gumagawa ng mga bagay ang Diyos ay ganap na naiiba sa tao. Kung paano nakikita ng Diyos ay iba sa kung paano nakikita ng mga tao.
Ang Diyos ay hindi isang tao, at ang isang tao ay hindi kailanman maaaring maging Diyos. Kung mas maaga nating naiintindihan at napagtanto ito, mas mapayapa tayo at hindi kailanman humahadlang sa daan ng Diyos. Oo, ang ating pagmamataas at kawalan ng pananampalataya ay kadalasang humahadlang sa Diyos sa paggawa sa ating buhay. Hahadlangan mo rin ang mga pagpapala ng Diyos sa pagpapakita kapag mahilig kang suriin ang lahat tungkol sa mga utos ng Diyos kapag hindi niya hiniling sa iyo. Ang inaasahan ng Diyos mula sa iyo ay ang maniwala lamang sa Kanya. Sa Genesis 22:2, pagkatapos ay sinabi ng Diyos, "Isama mo ang iyong anak, ang iyong kaisa-isang anak, na iyong minamahal, si Isaac, at pumunta ka sa rehiyon ng Moria. Ihandog mo siya doon bilang isang handog na susunugin sa isang bundok na ipapakita ko sa iyo." Ito ang tanging anak ni Abraham. Hindi lang iyon, inabot siya ng mahigit 50 taong paghihintay matapos pakasalan ang kanyang asawa bago niya magkaroon ng anak na iyon. At ngayon ay hinihiling ng Diyos sa kanya na ihandog si Isaac bilang isang handog na sinusunog. Sino ang gumagawa niyan? Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Abraham, hindi ka man lang magrereklamo o bumulong-bulong. Iginapos mo sana ang espiritung nakikipag-usap sa iyo, sa pag-aakalang ito ay ang dyablo. Ngunit ano ang ginawa ni Abraham? Sinunod niya ang Diyos nang hindi nagrereklamo o nagtatanong. Hindi man lang niya naitanong sa Diyos kung bakit kailangan niya ng sakripisyong tao, at kung bakit ang kanyang kaisa-isang anak na lalaki, gayong may mga toro at tupa na nababagay sa layuning iyon. Tumanggi siyang malaman kung ano ang sinusubukang gawin ng Diyos. Nagtrabaho siya ayon sa tagubilin ng Diyos sa kanya, nang walang pag-aalinlangan, at kahit na hindi ipinaalam sa kanyang asawang si Sarah. Anong dakilang pananampalataya talaga? Si Abraham ay nagpapakita ng mas mataas na antas ng pagtitiwala at pagtitiwala sa Diyos. Ang pagsisikap na alamin ang mga paraan ng Diyos at kung paano niya gagawin ang isang bagay na ipinangako niya sa iyo ay isang gawa ng hindi paniniwala. Pansinin na ang isa sa mga bagay na kinasusuklaman mismo ni Jesus ay isang saloobin ng hindi paniniwala. Walang taong makakatanggap ng anuman mula sa Diyos na may pusong puno ng pagdududa at pagtatanong. Ninakawan natin ang ating sarili ng lahat ng magagandang bagay na nilayon ng Diyos na gawin sa ating buhay kapag sinusubukan nating alamin kung ano ang sinusubukang gawin ng Diyos. Minamahal, hindi ka nilikha upang mag-isip alang-alang sa Diyos, ikaw ay nilikha upang sambahin Siya. Ang paglalarawan ng trabaho mo sa tuwing pupunta ka sa Kanyang presensya ay umawit ng banal, Hosana, kaluwalhatian sa Diyos sa kaitaasan, hindi itanong kung bakit, paano, paano kung. Sinasabi ng Apokalipsis 4:9-11, kapag ang mga buhay na nilalang ay nagbibigay ng kaluwalhatian, karangalan, at pasasalamat sa Kanya na nakaupo sa trono at nabubuhay magpakailanman, ang 24 na matatanda ay magpapatirapa sa harap niya na nakaupo sa trono at sumasamba.
Siya na nabubuhay magpakailanman, inilalagay nila ang kanilang mga korona sa harap ng trono at sinasabi, "Ikaw ay karapat-dapat, aming Panginoon at Diyos, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng bagay, at sa pamamagitan ng iyong kalooban sila'y nalikha at nagkaroon kanilang pagkatao." Hindi ka ba isang buhay na nilalang? Para makita mo at matamasa mo kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay, kailangan ang iyong pagpayag at pagsunod. At ibig sabihin sumunod ka lang ng hindi nagtatanong kung bakit. Ang mga kusa at masunurin lamang ang kakain ng kabutihan ng lupain. Ang batang si Isaac ay nagsalita at sinabi sa kanyang amang si Abraham, "Ama." "Oo, anak ko," sagot ni Abraham. "Narito ang apoy at kahoy," sabi ni Isaac, "ngunit nasaan ang kordero na handog na susunugin?" Sumagot si Abraham, "Ang Diyos mismo ang magbibigay ng kordero para sa handog na susunugin, anak ko." Anong laking pananampalataya ang natagpuan kay Abraham? May isang lihim na alam ni Abraham tungkol sa Diyos. Alam niya na maaaring buhayin ng Diyos si Isaac mula sa kamatayan kung papatayin niya ito sa kalaunan, kaya hindi na niya kailangang malaman kung ano ang sinusubukang gawin ng Diyos. At nang makarating si Abraham sa lugar na ipinakita sa kanya ng Diyos, iginapos niya ang kanyang anak at inihiga siya sa altar, pagkatapos ay sinubukang patayin siya. Ngunit ang Diyos ay namagitan sa pamamagitan ng kanyang anghel. "Huwag mong hawakan ang bata," sabi ng anghel. "Huwag kang gumawa ng anuman sa kanya. Ngayon alam ko na na may takot ka sa Diyos dahil hindi mo ipinagkait sa akin ang iyong nag-iisang anak." Napakalaking papuri! Nang maglaon, naglaan ang Diyos ng isang lalaking tupa para palitan si Isaac para sa hain, at pinangalanan ni Abraham ang lugar na, ang Panginoon ay magbibigay. Hanggang ngayon, sinasabi, sa bundok ng Panginoon ay ipagkakaloob. Genesis 22:14 na. Kita mo, makikilala mo ang Diyos sa pamamagitan ng paghahayag na mayroon ka tungkol sa Kanya. May bagong antas na nais ng Diyos na lumakad ka kasama niya sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa Kanya sa halip na subukang alamin ito. Ang pagsunod at pagpili ni Abraham na magtiwala sa Diyos ng walang pag-aalinlangan ay nanumpa ang Diyos na pagpapalain si Abraham at ang kanyang mga inapo. Nawawalan ka ng mga pagpapala ng Diyos kapag sinusubukan mong pag-isipang mabuti ang mga bagay-bagay sa halip na sundin lamang at magtiwala sa Diyos. Hindi hinihiling ng Diyos na malaman mo ito, hinihiling niya lamang na maniwala ka. Kapag hiniling ng Diyos na isuko natin ang isang bagay, gusto niyang ipakita sa atin na siya ay mabuti at kayang alagaan tayo. Hindi gusto ng Diyos ang ating mga bagay, ngunit gusto niya ang ating mga puso, at ito ay sa pamamagitan lamang ng ating pagsunod.
Kapag hiniling ng Diyos sa atin na isuko ang isang bagay, ito ay upang lumikha ng mas maraming espasyo upang makatanggap ng higit pa sa Kanya. Ang pagkakamali natin ay sa tuwing hihilingin sa atin ng Diyos na ibigay sa Kanya ang maliit na bagay na tila napakalaki sa ating paningin, ito ay dahil mayroon siyang mas dakila na malapit niyang pakawalan sa atin. Ngunit kapag tinanong natin siya, ipinagkakait natin sa ating sarili ang mga pagpapalang ito. Hindi mo kailangang malaman kung bakit hinihiling sa iyo ng Diyos na umalis sa trabahong iyon. Hindi mo kailangang malaman kung bakit gusto ng Diyos na umalis ka sa lugar na iyon. Hindi mo kailangang malaman kung bakit gusto ng Diyos na huwag mong simulan ang negosyong iyon. Hindi mo kailangang malaman kung bakit ayaw ng Diyos na pumunta ka sa paglalakbay na iyon. Ang kailangan mo lang gawin ay maniwala lamang, alam na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos at tinawag ayon sa kanyang layunin. Kung sinubukan ni Abraham na alamin kung bakit hiniling ng Diyos sa kanya na lisanin ang kanyang lungsod at mga kapatid sa lupaing ipapakita sa kanya ng Diyos, maaaring hadlangan niya ang mga pangako ng Diyos para sa kanyang buhay. Iyan ay nagsasabi sa iyo ng katotohanan na ang negosyo ng Diyos ay palaging magiging kanya. Walang taong makakatulong sa Diyos. Ang Diyos ay sapat na makapangyarihan upang gawin ang kanyang negosyo ng mag-isa. Hindi niya kailangan ng tao bilang kanyang tagapayo. Malaki ang magagawa natin sa ating sarili kapag natutunan nating hayaan ang Diyos na gawin ang tanging siya lamang ang makagagawa. Ang hilig na gustong malaman ang lahat ng nangyayari ay maaaring makapinsala sa iyong Kristiyanong lakad. Minsan ang pag-alam sa lahat ay maaaring hindi komportable at maaari pang masaktan ka. Kung mas nagtitiwala ka sa Diyos at nakatuon sa Kanya, mas maraming buhay ang iyong magkakaroon. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagdudulot ng buhay, ang paniniwala ay nagdudulot ng kapahingahan. Kaya't itigil ang pagsisikap na alamin ang lahat at hayaan ang Diyos na maging Diyos sa iyong buhay. Ang sabi sa Habakuk 2:3, sapagkat ang paghahayag ay naghihintay ng takdang panahon, ito ay nagsasalita ng wakas at hindi magpapatunay ng kasinungalingan. Bagaman ito ay magtatagal, hintayin mo ito, ito ay tiyak na darating at hindi magtatagal. Isa pang bagay na kailangan kong malaman mo ay iba ang oras ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay hindi gumagawa ayon sa panahon ng tao. Ang mga tao ngayon ay masyadong naiinip na maghintay sa kung ano ang gagawin ng Diyos sa kanilang buhay. Masyado silang nagmamadali kaya't sinisikap nilang alamin kung ano ang ginagawa ng Diyos at kung bakit napakatagal niyang gawin. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangailangan ng hindi pag-alam kung paano at kailan gagawin ng Diyos ang kailangang gawin, ngunit ang pag-alam na tiyak na gagawin niya ito. Madalas nating sinasabi na ang Diyos ay hindi pahuli. Sa pangkalahatan, hindi rin siya maaga. Bakit?
Dahil gumagamit siya ng mga oras ng paghihintay upang palawakin ang ating pananampalataya sa Kanya at magdulot ng pagbabago at paglago sa ating buhay. Kaya sa halip na tanungin ang Kanyang mga paraan, tiisin ang mahihirap na oras na iyon ng may pagtitiis. Alam na ang Diyos ay may magagandang bagay na nakalaan para sa iyo, naghihintay na maihayag sa Kanyang perpektong oras. Ginagawa ng Diyos ang lahat ng bagay na maganda sa Kanyang panahon. Kapag may posibilidad tayong pumunta sa ating paraan, gawin ang mga bagay ayon sa gusto natin, at hindi sa paraang nais ng Diyos, nawawala ang Kanyang mga pagpapala sa ating buhay. Ito ay tulad ng pagtatanim ng binhi sa lupa. May katiyakan na ang binhi ay sisibol at tutubo. Ngunit ano ang mangyayari kapag itinanim natin ito? Lumalaki ba agad? Talagang hindi. Ang binhi ay kailangang mamatay muna sa lupa at dumaan sa ilang proseso sa ilalim ng lupa. Ang mga prosesong ito lamang ay maaaring tumagal ng ilang araw, linggo, buwan, at taon bago maganap ang pagtubo, depende sa uri ng mga binhing itinanim. Hindi ibig sabihin na hindi natin nakita ang dahon na lumalabas sa lupa ay hindi ito tumutubo sa loob. Ang ating mga pagpapala ay katulad din ng mga binhing iyon. Hindi matalino para sa atin na simulan ang pag-iisip kung bakit ang binhi ay hindi pa tumutubo ilang araw pagkatapos na ito ay itanim. Bakit? Dahil may takdang panahon para ito ay sumibol. Pagkatapos ng pagtubo, magsisimula itong tumubo. Maaaring tumagal din ito ng ilang oras. Pagkatapos ay darating ang panahon ng prutas, na kakailanganin din itong pahinugin. Kapag natapos na ang panahon na ito, maaari na nating pag-usapan ang pag-aani. Pagod ka na bang maghintay ng harvest time sa buhay mo? Nabigo ka ba? Sumisigaw ng, "Kailan, Diyos?" Pagkatapos ay dapat mong maunawaan na ang oras ng Diyos ay madalas na isang misteryo. Hindi siya gumagawa ng mga bagay batay sa ating timetable, ngunit ang kanyang salita ay nangangako na hindi siya mahuhuli, kahit isang minuto. Ginagawa ng Diyos na mangyari ang mga bagay sa eksaktong tamang panahon. Ang iyong tungkulin ay hindi alamin kung kailan, ngunit ang magpasya na hindi ka susuko hangga't hindi siya natatapos. Pansinin ito, ang hindi pagtitiwala sa Diyos ay pagmamataas. Ang kababaang loob ay ang lihim na kumukuha ng tulong ng Diyos sa ating buhay upang protektahan tayo. Sinasabi ng 1 Pedro 5:6, kaya nga, magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos, upang kayo'y itaas niya sa takdang panahon. Kapag nahanap mo ang iyong sarili na sinusubukang mag-isip ng mabuti nang hindi hiniling ng Diyos sa iyo na gawin ito, nangangahulugan lamang ito na ikaw ay may tiwala sa iyong talino. Wala tayong magagawa sa ating lakas. Walang sinumang tao ang nagawang iangat ang sarili. Ang Diyos lamang ang nagtataas sa mga tao, at ginagawa niya ito sa takdang panahon. Ang takdang panahon ay panahon ng Diyos kung kailan alam ng Diyos na handa tayo, hindi kapag iniisip natin na tayo na.
Kapag mas maaga nating naiintindihan at tinatanggap ito, mas maagang magagawa ng Diyos sa ating buhay. Ang huling bagay na nais kong malaman mo ay nasa Kawikaan 3:5-6, na nagsasabing, magtiwala ka sa Panginoon ng iyong buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop sa Kanya, at Kanyang gagawin ang iyong sarili tuwid na landas. Maaaring ang mga tao ay nakaplano ng lahat, ngunit ang Diyos lamang ang maaaring gumawa ng posible. Ang tao ay magpapanukala, at ang Diyos ang magtatalaga. Sinasabi lang nito sa iyo na hayaan ang Diyos na maging Diyos at itigil ang pag-iisip ng lahat. Ang paggawa nito ay humahantong lamang sa pagkabigo at pagkabigo. Kapag itinuro ng Diyos ang ating mga landas, kung minsan ay inaakay niya tayo sa mga paraang hindi makatuwiran sa atin. Kaya hindi lahat ng bagay intindihin natin palagi, pero okay lang. Manalig lang at magtiwala sa kanyang pamumuno. Magsisimula ka na bang magtiwala sa Diyos ngayon? Titigil ka ba sa pag-iisip ng lahat? Susundin mo na lang ba ang mga tagubilin ng Diyos, kahit na ang iyong buhay o mga bagay na pinahahalagahan mo? Maniniwala ka ba na ang oras ng Diyos ay ang pinakamahusay? Maniniwala ka na lang ba sa bawat desisyong hinihiling ng Diyos sa iyo, kahit na tila hindi kasiya-siya o hindi makatwiran? Magtitiwala ka ba sa Diyos ng buong puso? Kung ikaw ay oo sa lahat ng ito, ang mga pagpapala at mga himala ng Diyos ay nasa iyong pintuan. Ang paglingkuran at pasayahin ang ating Diyos ay nangangailangan ng ating pananampalataya. Kailangan lang niya ang iyong paniniwala at pagsunod, hindi ang iyong mga tanong. Nang si Pedro ay magpagal buong magdamag nang walang nakahuli ni isang isda, si Jesus ay dumating sa umaga at hiniling sa kanya na ihagis ang lambat sa kabilang ibayo. Si Peter ay sumunod. Kahit na siya ay nagpagal sa buong gabi, inihagis niya ang kanyang lambat gaya ng itinuro ni Jesus, at ang resulta ay nagdulot ng malaking pakinabang para sa kanya. Kaya't sinenyasan niya ang ibang mangingisda na tulungan siya dahil marami siyang huli. May pagpipilian siyang tanungin si Jesus. Bakit kailangan niyang dumaan sa stress na pinagdaanan niya noong gabi? Pero pinili niyang maniwala. Mula ngayon, maniwala ka lang, at hinding-hindi mo mapapalampas ang mga pagpapala ng Diyos. Ngayon, naniniwala akong naantig ng Diyos ang iyong puso sa panonood ng video na ito. Kailangan kong ipanalangin mo ang mga panalangin ito kasama ko. Amang Panginoon, salamat sa iyong salita ngayon. Ang iyong paraan. Idinadalangin ko na ipagkaloob mo ang iyong awa sa akin. Hinihiling ko rin na patawarin mo ang mga lugar kung saan ako ay nagtanong sa iyo, at naging mapagmataas sa aking sariling mga mata, ay nais matutong magtiwala sa iyo kaysa magtanong sa iyo. Tulungan mo ako, Panginoon, na ibigay ang aking kalooban sa iyo at hayaang maging akin ang iyong kalooban upang magtiwala sa iyo. Naniniwala na ikaw ay gumagawa ng mga bagay para sa akin. Naniniwala ako sa iyo, Panginoon, kahit na hindi ko alam kung paano mo gagawin ang mga bagay na pinili kong sundin ang Iyong mga salita ng buong puso magtiwala sa iyong pamumuno. Bigyan mo ako ng diwa ng kababaang loob at iwaksi ang diwa ng pagmamalaki sa akin. Sinasabi kong hindi sa bawat pagkainip at tukso na mauna ka sa anumang bagay. Bigyan mo ako ng lakas upang matiis ang mga mahihirap na panahon, sapagkat sa pamamagitan ng iyong lakas ay magagawa ko ang lahat ng bagay at mapagtagumpayan ang lahat ng bagay. Sinabi mo sa iyong mga salita na may daan na tila tama sa paningin ng mga tao, ngunit ang wakas nito ay pagkawasak. Panginoon, tulungan mo akong huwag lumakad sa aking daan. Turuan mo ako sa pamamagitan ng iyong espiritu na lumakad sa iyong daan. Tulungan mo akong sumunod sa iyo habang hawak mo ang aking kamay at akayin mo ako sa mga landas ng buhay. Buksan mo ang aking mga mata para makita at madama ka kapag mahirap na ang mga nangyayari. Tulungan mo akong laging malaman na hindi ako nag-iisa. Huminto ako sa pagsusuri sa lahat, Panginoon. Pinipili kong laging magtiwala at maniwala sa iyong kapangyarihang gawin ang lahat ng bagay. Pinipili kong maghintay sa aking oras at maglakad ayon sa iyong mga plano. Bigyan mo ako ng tiyaga at pagtitiis na kailangan sa paglalakbay sa bawat sitwasyon. Tulungan mo ang aking kawalan ng pananampalataya at punuin mo ako ng espiritu ng pananampalataya. Hayaang angkinin ako ng iyong espiritu ng pagsunod at maging dahilan upang sundan kita sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Salamat, Jesus, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, mangyaring pindutin ang like button. Gayun din, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod na video.